Ang topic natin ngayong araw na ito ay paano magpa-check up. Sadyang ginawa ko ang topic na ito para sa inyo. Gusto ko magpa-check up kayo para kung meron kayong sakit ay malunasan agad kasi kapag malala na, mas hirap ang doktor at pati kayo din. Una, ah, kailan ba tayo magpapa-check up? Kapag may nararamdaman o sintomas, magpa-check up na. Kung wala naman talaga nararamdaman, pwede pa-birthday nyo sa sarili nyo or kada Pasko, pamasko nyo sa sarili ninyo. Ah, huwag tayong tatamarin o sasabihin laging busy, baka magsisi. Kapag check up na, pumili na ng ospital kung saan tayo magpapa-check up. Mag Kailangan malapit dun sa inyong trabaho o bahay at magtanong-tanong kung saan may magaling na doktor. Dalawang klase yan, pribado at charity. Private, madali lang, pupunta lang kayo sa klinika ng doktor. Meron namang mga charity para sa mga medyo kapos sa budget. Ito ay yung tinatawag na outpatient o O P D Charity Social Service. Ito ay natatagpuan sa mga gobyernong ospital. Bukas ito Lunes hanggang Biyernes, walang Sabado, walang Linggo at walang holidays. Ah, pipila tayo ng maaga para hindi maubusan ng number. Pagdating doon, itanong sa guard, tama ba ang pinipilahan ninyo? Humingi ng number. Ang number, merong old patient at new patient. Magpaturo tayo kung hindi natin alam. Mababait naman ang mga gwardya. Ngayon, ah, pag tayo nagpa-check, nagpa-check up na, sigurado hihingan tayo ng laboratory. Ah, mag-ipon tayo sa alkansya para sa ating laboratories, ano? Ah, pwedeng mag-ipon sa alkansya or sa paluwagan. Kapag napagawa na ang inyong laboratory, ay ilagay ito sa isang folder. Yan, ilalagay sa ganitong folder at ilalagay din sa isang plastic envelope para kapag bumaha o umulan ay hindi masisira ang inyong laboratory results. I-xerox din. Ang original laging sa inyo. I-xerox ng tatlong kopya para sa mga doktor na maghihingi ng resulta sa inyo. Laging kayo ang magtatago nito. Ngayon, um, lagi niyong dadalahin itong folder ninyo kapag kayo ay nagkokonsulta or naitakbo sa E R. Ano ang mga isasama pa natin sa ating folder? Doon ilalagay kailan tayo huling nagpa-check up at kailan babalik. Ilista din yung mga nakuhang presyon, blood sugar, kasama na dyan yung listahan ng inyong mga gamot. Lagi ring magdala ng papel at ballpen. Dito nyo ililista lahat ng tanong ninyo sa inyong doktor at lahat din ng bilin ng doktor sa inyo para walang malilimutan. Huling paalala, kapag tayo ay nagpapa-check up, magdala din ng pagkain at tubig dahil baka maghapon na tayo sa pagpila at pagpapa-check up. Salamat po.